Delikado. Kahapon may nalunod dun sa Gatbuca. Eh, ito sila paring Albert, no, yung nalunod kahapon sa Gatbuca, no? Ligo. Pero di na ni-revive nyo, hindi na rin kinaya. Ay, tao po! Tao po!
Stop po, stop!
Tao po!
Yun!
Malalim.
Tao po! Stop po!
Hello po! Mo, malalim na.
Sa ngayon po, hanggang leeg ko na po yung tubig.
Nandito po kami sa Barangay San Miguel. Kung nakikita nyo, may dibdib ang tubig dito, kapantay ng ilog, kaya napakadelikado. At kung hindi mo kabisado ang lugar na to, eh talaga namang mas delikado para po sa inyo. Mag-iingat po tayo. Barangay San Miguel, anong purok po ba ito? Kuya, alam mo ba kung anong purok to? Alam mo kung anong purok to?
Yes!
Hindi, basta tabing ilog.
Bella!
Oo, Riverside ng Barangay San Miguel.
Grabe, dalawa kami oh!
Kasamahan po natin si Vice Governor Alex Castro, si Mayor Lem Faustino, si Vice Mayor Doczar Candelaria at ang bumubuo po ng Sangguniang Bayan ng Calumpit. At napakikiisa rin po ng Sangguniang Barangay ng San Miguel sa pamumuno po ni Cap Arthur Binuya. Yung naririnig niyo yan si Consmela, na hyper pa din hanggang ngayon kahit pagod na.
Ilan po? Ilan stop? Anim!
O, diba? Parang may megaphone.
Nyo dyan!
Pag di nila narinig yun, ewan ko na lang.
Hello!
So, si Vice Gov po ay nasa loob at hinatid na loob ng bakuran ng residente dito. Hinatiran po niya ng food packs. Habang, ayan.
Nay, malalim ba dito? Malalim?
Ayan.
Dito! Dibdib!
Kuya, ninyo pwede.
Vice Gov!
Thank you. Thank you, Kuya ninyo. Ayan, si Bokal Mina Fermin ay kasamahan po sa bangka ni Vice Mayor Dr.
Oy, mag-ingat ka dyan, ano, Ian.
Candelaria, si Cons Telma Dantalan. At kasama ko po sa bangka si Ate Mau, si Cons Ate Mau at si Cons Mela Raimundo.
Ingat ka dyan. Malalim?
Ayan.
Ah, may kuryente. May kuryente daw lumabas dyan.
Konso. Cons. Cons.
Ano po dito?
Bigay po ni Konsehal Telma.
Oh, thank you, thank you.
Thank you, Ninyo. Salamat, Ninyo.
Hello po! Yan! Hello po! Pag bigla ka nawala, alam mo na. Isang kwento ka na lang.
Kwento ka na lang.
Okay na, bigla nawala si Ilan.
Ayan, time check. It's 5:21 p.m. Nagpunta mo kaninang umaga. Ang unang pinuntahan namin ay Barangay Lungos. Sumunod po ay ang Barangay Sukol. Tapos Barangay Poblacion, pero ang mga residente ng Barangay Sapang Bayan, ang mga pinagbibigyan natin ng food pack. Nandito po muli si Vice Gov Alex Castro. Ayan, napakasipag talagang lumulusong sa baha.
Anim din dito kay nanay po.
Dito medyo mababaw yung area na to. Ayan, mababaw na.
Anim! Anim po!
Napakasipag na ating Vice Mayor Alex Castro. Vice Governor Alex Castro. Mirna Torres, ingat po kayo. Salamat po. Belinda Pangan Faustino, ingat po ang lahat. Maraming salamat. Austria Ramos Walo, ingat po kayong lahat palagi. Mary Chris Mangampat, ingat po kayong lahat. Jojo Mags, ingat po kayong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa pagsubaybay niyo po sa amin, sa panonood po ng aming mga videos.
Ayan, si Vice ang mag-aabot.
Kasamahan din po natin ang may bahay ni Kapitan Arthur Binuya, katabi po ni Vice Mayor Doc Zar Candelaria.
Si Vice ang mag-aabot ng isa.
At ito po ang head ng MDRRMO. Ayan, naks naman. At ito po yung ayaw tumalon kahapon.
Si Junel.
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 Janelle!
Talon.
Ayan.
Kape. Pasok kayo agad.
Ayun na pala, meron na.
Ako, malamig.
Yawak na pala.
Ayan.
Ayan na po. Kuya. Kuya, ba? Ingat kayo, Nay.
Umakyat na nga ako noon dahil kiniginaw na.
Ayan na po. Opo. Kuya, isa dito.
Ayan, laki mo dyan, Lian.
Isa kay nanay.
Ayan po, may mascot po tayo kasama.
Ang bilis natin. Huwag tayo mabilis.
Kaya matulin tayo masyado.
Huwag tayo mabilis, please. Salamat. Salamat.
Unahin natin sila, Pai.
<laughs> Ay, muntik ko nang iganon.
Yes! Yan ang voice ko.
Yeah.
Oji, sino gusto mo? Si Vice?
O, si Vice ko.
Sino gusto mong...
O si Bukal?
Ganda ng upo.
O si Vice Mayor?
Isa po Pogi, oh, yung bagong pogi.
Baka tayo maano. Mauna sila.
Isa po kay tatay.
Ganon tayo.
Sino gusto mo? Si Vice? Ay, sino?
Apat kay nanay.
Instruct ka. Kasi nakakaano. Gumanon tayo para sila. Paunahin natin sila. Sila Gob, kailangan mauna. Hindi, sila Gob.
Ayos, ayos ah.
Si Vice Gob.
Gusto ko makipagkwentuhan dyan ah.
Mauna kayo.
Yan.
Tama na tayo doon.
Hindi, media.
Baba tayo, pakuha tayo doon.
Ah, oo nga. Halika.
Picture ko. Bante, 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 bante.
Babasa siya. Babasa.
Vice Mayor daw po kayo doon.
Sige, muna konti.
Yan.
Daw, bante, konti.
Apat po kay nanay. Dapat kay nanay. Gitna namin kayo, Nay.
Up, up.
Maghintay tayo ng bigas dito kasi dito si Vice. Mami!
Vice, meron pala si Vice ko.
Ay! Wala yata ako maabangan. Ay, bigla ako mawala sa atin na po. Ganda ng kwentuhan dito.
Baka bumigay yan.
Ganda ng kwentuhan dito, Vice. Masarap ng simoy ng hangin.
Bante, konti to.
Gana natin, kuha tayong bigas. Apat, apat, apat. Apat dapat.
Ganda ng pwesto.
Si Doc, baka mahulog.
Nasaan sila, nanay? Bumaba.
Delikado yun.
Oo.
Kamay sa dibdib!
Nanay! Dito na po kayo! Kasama po si Vice Gov! Okay na po!
Ingat po kayo.
Po! Bigyan na natin!
Ingat po kayo, ingat po kayo.
Bigyan niyo si Vice Gov.
Magulat din ako.
Oh, Junjun!
Hello po! Hello po!
Ingat po.
Ingat po kayo.
Baka maipit ako dyan.
Osmaw!
Hi! Kuya!
Hello po! Ingat kayo na!
Ingat po!
At least parehas. Ay, talaga,
Hi, tatay!
Friend ng lalaki, ganyan din.
Eto kila Pando, no? Ay, oo, kila Pando.
Kila Pando yan. Hello po!
Kila Pando yan.
Oo nga, hindi. Wala Pando.
Wala akong pamalit sa'yo.
Kila Pando. Si Pando!
Ay, baon ako, tubig. Gusto mo?
Hi!
Wait lang.
Ingat po kayo.
Labas na kita para.
<laughs> Parang binabantayan niyo yung bata. <laughs>
Sisafety na namin yung bata.
Yung bata! Hello po, hello po.
Ingat po kayo. Ingat po kayo, ha?
Dito kayo. Buti medyo mababa pa. Naku, ang ref nabasa na.
Sayang yung ref nila. Nalubog na.
Maganda pala isda ngayon, lumulantad.
Ronnie Laderas, ingat po ang lahat.
Hindi na lumalangoy.
Mamirna Torres, Kate Daryl De La Cruz, ingat po kayo. Juliet Roque Alejo, maraming salamat po. Galing po ni Doc, maraming salamat. Geraldine Laruga. Hello po. Joey Reyes, keep safe everyone. God bless you all. Thank you po. Adoracion Reyes, ingat po kayong lahat. Belinda Pangan Faustino, ingat po ang lahat. Salamat. Austria Ramos Walo, ingat po kayong lahat palagi. Maraming salamat po sa mga nagko-comment at nakasubaybay po sa amin. Jojo Mags, Tere Paulino, Adoracion Reyes, Joey, hindi ko na nakita, Kate Daryl De La Cruz,
Pia. Sumampa, sumampa. Sumampa, sumampa.
Geraldine Laruga, Victoriana Blanker, ingat po, maraming salamat. Nasa unahan na po natin, nangunguna po si Vice Governor Alex Castro at si Mayor Lem Faustino. Dito po kami sa Calumpit, Bulacan, Barangay San Miguel, kung saan isa po ito sa mga barangay dito na lagi pong lubog sa baha. Kahit po summer, lubog po to all day round. Kaya lang mas lumalala kapag ganitong panahon ng tag-ulan. Oo nga, dapat paunahin sila. Hello.
Ate! Ingat po! Ada kami dyan mamaya.
So, kanina namigay po si Vice Governor Alex Castro ng mga food packs at si Mayor Lem Faustino dun po sa Barangay San Miguel pa rin, Danga, Sitio Danga.
Ate ko!
At ngayon, ito, Purok 4 kami. Pumapasok kami sa Purok 4, Purok 4.
Una to, una to. Nandito yung ano.
Hi po!
Okay na po. Ito, meron. Okay na. Hello po. Hello po, Doña Luming. Bye, saan po kami po?
Yan.
Anak, kamay mo baka maipit ha?
Nalayo ako sa inyo.
Magandang hapon po.
Melby, Ate Melby, dadaan kami.
Op, op, op!
Lalabas
May umo-overtake po.
Ang tour guide na iwan.
Ano naman sa kita?
Teka, teka, anak nila.
Hello po, hello po. Hindi ka sumakay.
Ako'y nasa hagdan na
Ay,
Ingat po.
Makikihawak lang po, pasensya na po. Cons.
Laki-laki mo, ayaw mo lumusong.
Tabi tayo, kuya.
Talon!
Thank you, kuya.
Tumitira ka na ha?
Talon, yan!
Hindi naka, over ano tayo, over na.
Sir John na lang.
Hindi, hindi.
Nasa likod eh. Nasa likod yung
Kuya, kuya.
Yan, mababaw na.
Ay, eto kami. Kumusta kayo? How are you? Kumusta po kayo? May bukal kami sa kami, bye.
Ay, salamat po. Pwede
Sa nasa hotel.
Kailan nyo kasi, magkarera kayo.
Ay, sa Dragon Boat. Sir, may lighter po. Lumusong ka na kasi, laki-laki mo eh.